Ate Guy, wala nga bang pakialam? Saan? Kailan? Bakit? Yan po ang ating pag-uusapan mamaya sa pagbabalik po natin at sa pagpapatuloy. Ito po si Kiefer DR, ang inyong Ka-Heart Expression at nagmamahal gaya nyo kay Miss Nora Aunor. Talaga pong si Ate Guy ay napaka bait, napaka baba ng loob. Palagi nating sinasabi yan at talaga namang likas ang kanyang pagiging mabuting tao. At si Ate Guy, dahil galing nga sa mababang, sa kahirapan sanay, ay talaga namang sa kanya hindi lumaki ang ulo niya, bagamat marami na siyang narating hanggang sa naging national artist na nga si Miss Nora Aunor. Si Ate Guy ay talagang masasabi mong simpleng tao. Hindi niya linagay yung kasikatan sa ulo niya, kundi talagang makikita mo na ito ay talagang pinagpapasalamat niya bilang isang blessing sa kanya kung kaya't patuloy siyang nakaangat sa lupa o nakatapak sa lupa at nakatingin sa langit, tanda ng kinikilala ang blessing ni Miss Nora Aunor. Si Ate Guy, ano nga ba yung mga bagay na wala siyang pakialam? Natatandaan ko si Ate Guy, walang pakialam kahit na ano yung billing. Kahit na mauna siya, mahuli siya, hindi niya binibigyan ng pansin yon. Hindi importante sa kanya ang billing kasi nga naman ang importante sa kanya yung magampanan niya ang kanyang papel. Yan po si Ate Guy. At sa kabila ng sinasabi na hindi niya binibigyan ng pansin yung billing, kung maunang pangalan niya o mahuli, gano'n man ang kanyang gusto. No? Yung ibig sabihin kung ano man yung gusto niya na ito, wala siyang pakialam na sa man ilagay ang kanyang pangalan. Pero dahil naman ng mga directors, ang mga scriptwriters, yung mga producers, alam nila kung saan dapat ilagay si Ate Guy. Kaya nga palaging una si Ate Guy sa billing, sapagkat talaga namang iba yung narating na Ate Guy at ibang kasikatan kung pag-uusapan yung mayroon sa Ate Guy na talagang walang papantay. Kaya sa kabila ng wala siyang pakialam sa billing, tao na nagsasabi, producer na, yung mga directors na ang nagsasabing dapat lang si Miss Nora Aunor ay una ang kanyang pangalan. Remember po ba natin yung Beloved? Natatandaan po natin, di ba? Nagsama sila ni Miss Hilda Koronel. Pero ano nangyari? Siyempre, Miss Nora Aunor pa rin ang nauunang billing. Walang pakialam sa Ate Guy sa billing.
Ikalawa, si Ate Guy walang pakialam kung ang pelikula ay kumita o hindi kumita. Sa kanya, yung kumita ay natutuwa siya, bonus na lang ito. Pero sa Ate Guy, hindi lang naman yung kita ang kanyang iniintindi. Kung hindi, si Ate Guy, mas maganda sa kanya yung karangalan na ibibigay sa ating bansa. Yung kwento ng pelikula, yun ang kanyang pinapansin at talagang makapagbigay siya ng ibang, sabihin na natin, nakapupulutan ng aral. Yung kwento, dekalidad na pelikula, hindi yung kikita siya. Kay Ate Guy, mahalaga ang awards kasi yung awards, syempre, talaga namang ito, lalo na yung karangalan na matatanggap ng pelikula ni Ate Guy, ay karangalan ng ating bansa dito sa bansang Pilipinas. No po? Pero kung ang pinag-uusapan, the more na iniisip na Ate Guy yung awards, si Ate Guy, pareho, box office hit, no? Talagang kumikita ang kanyang mga pelikula at siyempre, dumating na yung mga panahon, ng panahon pa na talagang Ani Batong Bakal, di ba? Himala, ito nga ang hustisya. Kaya Ate Guy, kumbaga, marami siyang, kahit na sinasabi niyang mas importante ang awards, binibless pa rin siya. Dagsa-dagsa pa rin tao ang nanunood ng kanyang pelikula at hindi malilimutan ang kanyang mga papel na ginampanan at ang karangalang ibinigay niya sa loob at labas ng bansa. Si Ate Guy, wala rin siyang pakialam kung ano ang itsura niya sa harap ng kamera. Di ba? Nasabi ko noon, walang pakialam sa Ate Guy kung gaganap siyang bulag, kung may putik siya sa mukha, kung si Ate Guy ay sabihin na natin, meron pa nga dito sa pelikulang Dementia, talaga yung sipon niya, luha na pagsabay-sabay, umaarte siya doon. Wala siyang pakialam kung naglalakad siya ng yung saklay at ano man ang itsura niya, makita ng kung ano man makita sa mukha niya, makita man yung mga bagay na, hindi ba may mga ano, warts, lumitaw man yan, maputi man ang buhok niya, wala siyang pakialam. Hindi siya after dun sa registration ng mukha niya, kung hindi ano ang hinihingi ng istorya, kung anong talagang dapat niyang istorya, kamukha, anong dapat niyang gampanan. Yun, hindi importante sa kanya yung itsura niya. Ang importante sa kanya, yung magampanan niya at maging makatotohanan ang kanyang pagganap sa pelikula. Yung hindi si Ate Guy ang napapanood mo, kundi yung karakter na ginagampanan niya. Di ba? Ganyan si Ate Guy. Kaya si Ate Guy wala siyang pakialam kung ano man ang mangyari. Basta si Ate Guy, ang gusto niya lang, yung talagang gagamitin yung istorya sa tama, yung magiging kapakinabang sa pelikula. Yun ang maganda. Kaya nga sa Ate Guy, kaya talagang maraming sumasaludo, saludo sa kanya dahil sa Ate Guy, siya yung hindi niya, kahit nalaitin pa siya, wala siyang pakialam. Kasi sa kanya, talagang kung ano ang hinihingi ng papel. Paulit-ulit po ako, kaya nga hanggang ngayon, pag sinabi mong alagad ng sining, si Miss Nora Aunor yan, naggayang gustong tularan ng iba. Si Ate Guy yung ginagawa niya, mahirap pantayan, gawin ng sino man, kahit na sino pa, kahit na sino pa. Nag-iisa ang Miss Nora Aunor at talaga namang yung narating na Miss Nora Aunor, sabi nga kakain sila ng alikabok. Bagamat si Ate Guy, hindi siya nakikipag-compete. Talaga naman, si Ate Guy mananatiling nasa itaas at si Ate Guy mananatiling superstar. Sabi nga, the one and only superstar. At hindi lang superstar, ngayon ay national artist na. Ate Guy, saludo kami sa iyo. Salamat mga Noranian sa pagtangkilik nyo ng Heart Expression. God bless you. Ito po si Keffer D. Art na nagsasabing, as long as there's love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.